Hi mga bebe kes! So for today's video ay isasama ko kayo kung anong mga ganap sa maghapon ko sa buhay. Ay, Diyos ko, nai-stress. Bago nga pala ako lumabas mga bebe kes, ay syempre kailangan ko muna mag-perfume. Yes, promises. Gamit ko nga pala yung Madam Tonyang Angels perfume, yung crystal yung gamit ko mga bebe kes, yung pinaka-favorite ko sa tatlo. Una ay syempre ayan, nag-go muna akes dito sa The Relax mga bebe kes dahil ang mga kagubatan sa aking leki-leki ay talaga namang mahaba na. Two months na rin akong hindi nagpunta dito dahil super busy ng E A girl na to mga bebekes. Kaya ngayon lang ulit at nagka-time akis. Diode na pala ang tawag dito mga bebekes. Ayan, para malesen na din yung pangingitim ng mga kilikili nyo. Huwag na kayong mag-wax dyan at magbunot-bunot. Magpadayod na kayo kung carry nyo. Sa mga curious nga dyan mga bebekes, ay ayan, ganyan ang tunog niya. Diyos ko, parang nasa hospital be, parang nasa bingit ng kamatayan talaga ang life. Sa mga magtatanong dyan kung masakit ba, ganyan, hindi. More on nakakakiliti siya mga bebekes. Tsaka dito sa The Relax mga bebekes, very maalaga ang mag-handle sa'yo kasi tatanungin ka pa nila kung uncomfy ka, kung masakit ba, mga ganyan. Mas aalagaan ka pa ata dito kaysa ng mga jowa nyo dyan mga day. Alam nyo ba na itong diode mga bebekes ay super lifesaver for me? Ay, talaga naman. Kaya kung sinabi kong maganda, sinasabi ko sa inyo, subukan nyo na rin habang maaga pa mga be. As a person nga na laging nasa labas o di kaya naman may guesting, mga ganyan-ganyan, etchemero, etchemera, talaga namang hindi pwedeng makapal ang kilikili. Ay, I mean, ang buhok ng kilikili, te. Kaya naman diode lang talaga ang naiisip kong solusyon dyan. Anyway, ayan, magpapa-eyelash extension din pala ako for today's video. Wala, kakabugin, hindi nyo kakayanin. Slay. Slay talaga. Tinatamad na din talaga kasi ako magmaskara mga bebe. Kaya ayan, sabi ko, sige na nga, magpapa-eyelash extension na si bakla. And as in, nagulat talaga ako sa naging resulta mga bebe kasi hindi ko na-expect na ganyan siya kaganda sa aking mata. Nagpa-eyelash extension na din kasi ako nung last mga bebe kes, pero super parang natural lang kasi yung look. Parang wala lang, ganun. Pero today yung inilagay ay medyo mahaba mga bebe kes. Kung mapapansin nyo, may pa-curl-curl pa yan. Yung unang pinalagay ko, wala kasing ganyan. Super as in parang natural lang. Tapos alam nyo ba, nakita ko sa TikTok itong pagkain na to from Bonchon. Kaya ayan, bumili din ako. Nainggit na naman si bakla. Basta nakita ko kasi to kay mama, yung sa may TikTok, si mama sa TikTok. Ang sarap ng kain niya ng ganito mga be, nainggit ako, grabe. Biglang crave din talaga ako eh, kaya ayan, bumili na ako. Malaki yan mga bebe kes, kaya imposible namang hindi pa mabusog yung ahas sa tiyan ko talaga naman. Tapos habang kinakain niya to, masarap daw, ganyan-ganyan, super sarap itry. Ay, ako na nagsasabi sa inyo, subukan nyo to, napakasarap. And dito na nga din pala kami sa Inasal nag-dinner mga bebe kes, dahil super hungry bells ng mga bakla.
Ang ganda dun sa display. Tapos, Oh, hindi. Ala.
Ala, sakto lang naman, ma.
Nanonood ka nung Three Idiots si Rancho da Shamal, tas yung, yung nagpakamatay, yung, <laughs> yung professor na nagalit sa kwan kaya nagpakamatay.
<laughs> Ikaw yan. Okay na yan.
Ala, nagpang... <laughs> Boka. <laughs> Di bakit yung tawa ni ate? Iba naman yung nasa display. Ano ba? <laughs>